Good morning mga kachoy! Andito naman sa inyo, sa harapan ninyo ang inyong uh, mekaniko, doktor ng mga motor or truck na mga kachoy, no? Uh, ayusin ko itong sasakyan ko mga kachoy kasi meron pa akong uh, kukunin mamaya ang aking estudyante dun sa eskwelahan mga kachoy. Kailangan ko itong ayusin, bilis-bilisan ko to kasi ang mahal, mahirap maghanap ng sasakyan dito sa amin mga kachoy. Tapos ang mahal pa yung, ang ano ba to? Ang mahal pa ng gasolina, ang gasolina, pamasahe di ay mga kachoy, ang mahal pa ng pamasahe. Kaya ayusin ko to kasi uh, bibili na lang tayo ng gasolina kaysa sa magpasahe pa tayo papunta doon mga kachoy, no? Kasi ang mahal na ngayon ng pasahe, tapos mahal pa ang uh, bilihin. Kaya ito, magtiis-tiis muna tayo dito mga kachoy. Tayo-tayo lang ang mag-ano nito, mag-ayos ng sarili nating sasakyan kasi ang mahal din ng ano, magpaayos dun sa labas, dun sa may mga uh, taga-ayusan ng mga ano, mga sasakyan. Kaya tayo-tayo lang dito, mag-D I Y tayo dito, mag mano-mano lang tayo dito kasi, kasi alam, meron naman tayong kunting kaalaman na mag-aayos ng ating mga sasakyan, lalong-lalo na yung mga single dyan.
Sana all.
Ay, este, single na motor day mga kachoy, tapos yung mga uh, double, double na motor. Dito na lang tayo mga kachoy, goodbye.